Mmm, lami kayo! May dilis ba kayo dyan na naitabi? Ito ang gawin nyo.
Diba? May pangnegosyo ka na, pwede pang pang-consumption nyo. Ayan.
Mmm. Manamis-tamis. Mmm, sarap niya. Mmm. Pwede ka na nato isudan, pwede pa natin ibaligya, negosyo. No.
Lutuin po natin itong dilis na tuyo. Painitin lang natin ang ating kawali.
Add tayo ng mantika.
Hinugasan ko po at binabad yung ating dilis. Ngayon, ipiprito na natin. Lahat na. Gisa-gisahin. Huwag po nating sunugin at papait po itong ating dilis. So ayan, okay na to. Hanguin na muna natin. Let it out. Let it all begin. Ayan. Itabi muna natin to. Hugasan ko lang tong kawali at ito lang din paggagamitan natin. Ngayon, malinis na kawali, painitin natin. At ilalagay na po natin itong ating oil. So gumamit po ako ng canola oil kasi mas mura po siya kaysa sa olive oil. But kung meron kayong madaming budget, pwede kayong gumamit ng olive oil kasi mas healthy po siya. Initin lang po natin yung mantika. Mahinang apoy po yung ginamit natin. So antayin lang natin na uminit yung mantika. Kape muna! <laughs> Ngayon po, ilagay na natin ang ating bawang at sibuyas. Pwede po kayong hindi maglagay ng sibuyas. Bawang lang, okay na po siya. Bawang. Binalatan na natin yan. Yung sibuyas na din. Yan. Tapos, halu-haluin lang. Sa maamoy na natin yung bawang at yung sibuyas. Maglagay na din tayo ng pamintang buo at paprika. Mga isang kutsarang paprika. Yan. Haluin lang din. Halo-halo lang natin mga kayamis sa mahinang apoy. At ngayon pwede na natin ilagay yung ating dilis na tuyo. Yan. Wow. So, halo-haluin lang natin. Lalagay na po tayo ng suka. Konti lang. At asukal para medyo matamis-tamis siya. Yan po. Mmm, napakabango na po. Mmm, ayan. Amoy na amoy ko na yung bango niya. So, ayan po siya. Napakabango na po. Grabe. Lagay po tayo ng chili flakes para medyo maanghang-anghang naman. At the same time, pwede din kayo maglagay ng fresh na chili. Kung may green chili kayo, okay din para maganda yung kulay ng inyong gourmet dilis. At maglagay na din po tayo ng olives, carrots. Ayan. So, halo-haluin natin. Wow. Oh, naku po, ang sarap niyan. Amoy na amoy ko na talaga yung sarap. <laughs> Naku, nakakatuwa naman tong luto natin. Ayan, oh. Mm, sino ba namang hindi matutuwa at masasarapan sa luto na to? Mm.
So, mahinang apoy lang po siya. Tapos, mga ten to fifteen minutes, takpan muna natin at pakuluin pa natin siya. Ayan, so makalipas ang ilang minutos. Ayan, so mga ten minutes lang. Eto na siya mga kayamis. Naku po, oh. Ay, grabe naman yan. Napakasarap naman yan mga kayamis. Amoy na amoy ko na yung medyo may pagkaasim, na may konting asim at tamis ng ating gourmet tuyo. So, maraming proseso ang paggawa ng gourmet tuyo. Ito naman yung pag-process ko ng pag-gourmet ng aking tuyo. Wow! Ready ready ka na ba sa ating gourmet dilis? Ayan po, pwedeng pang consumption, pwede din siyang pang negosyo. Tara na para matikman na natin to. Ayan. Wow, so yummy. Sasalin ko na to sa isang lagayan para mapalamig na natin. At maglalagay din ako dito sa ating mga used na garapon. Kaya huwag niyo ipangtapon yan kasi magagamit niyo pa yan. Para maitabi natin at may kuot-kuotin tayo ba?
Diba? May pangnegosyo ka na, pwede pang pang-consumption nyo. Ayan.
Okay mga kayamis, tikman na po natin itong ating gourmet tuyo, gourmet dilis. Ayan. Thank you Lord for this food. Amen. Yan po, tikman na natin. Unang subo para sa inyo mga kayamis.
Mm. Mm. Wow. Manamis-tamis. Maalat-alat, nag-aagaw siya. Mm. Sarap niya. Mm. Actually po, first time akong gumawa nito. Napakasarap pala. Mm. Sabaw pa lang, ang sarap na. Mm. Mm. Hindi umanghang yung sili natin. Kain tayo isa. Mm. Wow. Mm. Ang sarap po. Grabe yung gana. Manamis-tamis, maalat-alat. Ay, Diyos ko. Mm. Siguro kung kapitbahay tayo, pamigay ko sa inyo to. <laughs> Mm. So yummy. Mm. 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 So, ayan mga kayami, sana matry niyo po ito aking gourmet dilis. And sana magustuhan niyo din po. Ito na naman po si Yuri, na laging nag-iwan ng kasabihan, laging kumain ng tama lang, para yummy like Yuri. Yuri. Shh! Atin natin lang to.